Sabi niya, sabi ko, "What? No." Well, somebody using your card buying grocery in the Philippines. Hell no.
Sino naman?
We don't know. Scammer.
Uso na daw, uso na daw ano ngunyan, ano, mga scammer na. Na-scam ka palan?
Somebody scam over here.
Na-scam daw
Grocery.
Grocery. Sa grocery pala siya na-scam. Bako man palan ki ano.
Grocery store.
Ini yun, nagdala. Ah, maihi ka, tiya?
Dire-diretso na tayo.
Anong oras na, tiya? Ah, madali pa umaga.
Ito. Ng ano, ito, itinext ko sa iyo.
Ayan, uwi na sila, tiya. Bye!
Bye. Bye. Arrivederci.
Ah, bye-bye na. Dahil na makalaog pa lang kami pag yaon na dyan, ano? Kaya? Sige.
Bye.
Bye.
Kung saan kaya banda tayo? Ayan.
Mababa na ako. Hanapon ko.
Banda.
What is it? International Airport.
Ano? Ayun na.
Dai na kayo mapunta.
Arayo pa pala ng ano, ano. Ay, mabaliktad ang kuha ko. Ayan o, Ninoy Aquino. Ah, International Airport. Ayan. <laughs> Dito pala sila mag-ano, mag-check, mag-ano? Mag-check, ano tawag doon? Check-in? Digdi sinda no ma-check-in? Digdi? Ah.